Alright, mga amigo, so nag-post pala tayo ng video, no, regarding sa pagtanggal ng main seal ring or polyamide gasket ng ating purifier, Westfalia purifier yung ating tinanggal, mga amigo. So ngayon, may nabasa akong maraming comment na mali daw ang ginawa natin na gumamit tayo ng wooden screw. So ngayon, mga amigo, ipapakita natin sa inyo, mga amigo, kung mali ba or tama ba ang ating ginagawa regarding sa pag-remove ng polyamide gasket or main seal ring. So ayan, binasa natin sa manual. Ito yung manual ng HFO Westfalia Purifier. So ito yun, mga amigo, yung polyamide gasket or main seal ring ng ating HFO Westfalia Purifier. So ayan o, attention, sensitive bowl parts. Do not damage the bowl top groove when screwing in. So ito yon, mga amigo. Gumagamit tayo ng wooden screw na screw, mga amigo. Ito, screw two wooden screws in the holes in the polyamide gasket. So, ang ating ginamit, isa lang ay kasi umangat na siya. Force off the old polyamide gasket with the wood screws and lever it bit by bit out of the groove using a screwdriver. So, yun yung ginawa natin kanina, mga amigo, regarding sa pagka-remove ng polyamide gasket or main seal ring ng ating purifier. So, I hope na nakakatulong itong video na ito para sa mga baguhan at sa mga hindi pa naka-experience ng Westfalia. So, if ever maka-experience kayo ng Westfalia, is aware na kayo kung ano ang gamitin nyo na tools para pangtanggal ng polyamide gasket or main seal ring ng ating purifier sa top cover. Alright?